Katay na, bossing. Katay na ito.
Patay na, boss.
Magkano rin kayo naabot ng ganito kalaki? Laki. Taba. Bilog na bilog.
Pera lahat.
Ala, 189, ako lang bayad.
<laughs> Ayun eh.
Bayari 180 daw. Stop na.
Oh, dito daw.
Hindi, 185 para madali.
Huwag na.
Wala hindi tayo malaking kulang, 185.
Gastusin niyo yung 5,000 kayo ni. Gastusin niyo.
<laughs>
Gastusin.
Para ko kay John, dami nyo, ako solo eh.
Hindi.
Yan ang magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Lucena Auction Market. At tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta mga baka at kalabaw. Ngayon po ay January 13, 2024, araw po ng Lunes. Kung mapapansin niyo po, medyo nabalot na balot tayo, naka-jacket tayo, naka-bonnet. Napakalamig po ng panahon dito at umuulan. Kaya samahan niyo ka sa ating video dito sa ating price update dito sa Lucena Auction Market. Sama-sama tayo manood sa video at sa atin. Yan na, good morning mga Talongs TV. Nagpasok na po ang mga behero taga Bicol. Ayan po, magbababa na sila. Yan, ito po yung iba nagbababa na doon. Yan yung mga behero, nagdatingan na po dito. Napasok na, alas 7 na po ng umaga, ala January 13, 2024. Na po. Yan mga Talongs TV, kasalukuyan na po pinababa yung mga kalabaw galing Bicol. Puro marami pong dumating na puro kalabaw.
Kay Viva Max! Viva Max! Isang shoutout naman dyan!
Yan na.
Viva Max ng Lucena!
Viva Max na Lucena.
Alias Viva Max!
<laughs> Yan na. Mga kalabaw nila.
Lo, abangan mo na yung putilog.
Oh, laki nito. Yan.
Hoy!
Marami pong dumating na mamimili ngayon dito.
Maraming kalabaw pati.
Marami pating kalabaw, ang daming kalabaw. Puro kalabaw ang karga nila ngayon dito. Ayan o.
190.
190.
Ay, meron pa lang. Ay, hindi pa
Ayan. Tatluhan ito. Tatlo ang baka. Puro matsura.
May baka ka pa.
Sa 90 mo bawasan. Hala.
90.
Para madali.
Wala tayong pagbabag.
Papakalaga pa yung isang toro.
Hindi, Kuya Jay, sa 85 mo na bawasan.
Papakalaga pa yung isang toro at ibibigay ko sa iyo.
Kuya, sa 85 mo na bawasan.
Ay, oo, kahit kulang pera.
Iba na, sige, utang na.
85 daw.
Ah, hindi, hindi.
Utang ina ka! Parang hindi ka pagpauta sa amin.
<laughs> 180.
Naman.
185 daw bawas 190.
Sa 90, sa 90, hala. Bata, hindi tayo magtagal.
Boss, 150.
Ay, madala magbili. Ay, huwag lang.
Ay, kawawa naman pare BP ko lugi pa.
Eh, tatlo.
Makatrake kami ang maligayan sa'yo.
Ay, mamahal din naman ang bili.
So, putay ko pare ko para ka sa kaibigan. Sa kuta.
Sa 90, hala. O 189. Oh, ako na nagbabawas eh.
Okay na.
Ako na
Okay na.
Ilan kaya?
Tatlo.
Doon lang naman kuya.
Babahagi na sa kay Bombay. Kay Bombay.
<laughs>
Hintay mo isa, taba nung isa, hinog na hinog.
Oo nga kuya, oo.
Oo, oh, tayay.
May pera pa dyan, di namin.
Hindi babayaran ka namin ng kuya.
Para babayaran lahat.
Ala, 189, akin ang bayad.
Bayaran 180 daw.
Ayun eh.
Tapos na.
182.
Hindi, 185, para madali.
Hindi
Huwag na.
Hindi tayo maraming pulong, 185.
nga kaya ang 85 na kuya. Kuya?
Gastusin niyo yung 5,000 kayo ni.
Tutubo.
Gastusin niyo.
Kuya, hindi naman na kuya.
185.
Para kang daig yun, dami nyo, ako solo eh.
Hindi.
<laughs> Dami nga naman. Puro magkakasama. Pag ito.
Kampihan mo nga ako.
Dami nga naman ay.
Kuya, hindi nga kaya 85 kuya.
185.
Kuya, hindi nga kaya 85. Kaya nga sabi ko sa 85 kuya. Hindi kaya 85 kuya. Kaya naman kuya.
Hindi, dagdagin, dagdagin, dagdagin.
Huwag na.
Pakiusap na kuya, dadagdag kuya.
82, 182, 185.
Ang dami nyo eh.
Tanggap na. Ay, pare, may pira pa.
Tanggap na, tanggap na. 184, oh, hala.
Hindi, 180 na lang gastusin niyo.
182 na lang.
Oo, dadagdagan.
<laughs> Doon.
Ay! Dapat sinama mo!
Mga katalongs TV, nagkasundo na. Ito. Tsaka, etong isang to, tsaka yun nandun. Yun yung isa. Tapos ito yung isa. 182, nagkasundo na sila. Bayaran na. Ayan o. Tatlo. Na matsura, puro matsura ang mga baka. Ayan o. Kasundo na sila dito sa 182,000. Katawa na sila sa balaw, sa kalabaw. Ang ano. Natingin ng alagain. Si boss ang natingin. 30 ang tawad.
34-5! 34-5! 35!
38. 38. 30 ang tawad.
May binibenta si boss. Ito yung mga pangkatay na ano.
Oo, pangkatay.
Magkano ang presyo nito?
Patong sa 80.
Patong sa 80.
Sa 80.
Ito yung patong sa 80, dalawa. Mga kalabaw na pangkatay na binibenta pa nila bossing dito sa Lucena. Natin yung mga katawan niya. Maliliit pa lang pala ito. Ito yung bata po. Mga bulo. Yung mga binibenta pa. Nagtatawaran sila dito ng mga kalabaw na pangkatay ni Kinante. Tinitingnan itong mga kalabaw na ito. Binibili ni Kinante.
Oh, yung number 7.
24 y media, 20, ito daw 24 y media. Tapos 27 y media yung isa. Mas mahal nga po daw yung isa pati. Oo. Eh, 24 lang daw po itong isa nito.
24.
Oo. Tapos yung 27. Ito yung 27. 27 y media. Saka yung 27 y media, no? 27 y media. Oo. 27 y media nakabili daw ito pangkatay. Kay Kinante. Tapos ito yung isa. Ito yung 24 y media.
30, may 30 dyan na. Ano yung 30?
Ito. Yan, 30 daw ito. Yan yung mga pangkatay ni Kinante. Ito yung 24 y media yung maliit. Ito. 24 y media. Mga pangkatay na. Tapos ito yung 30. Yung isa. Mga binibili ni Kinante mga pangkatay niya. Sa Lucena. Mga pangkatay. Pinakalpas na. Ay, dalawa. Ah, akala ko nakalpas di isa. Eh, malaking kalabaw. Taba. Atras. Ah. Durog yung bakang isa eh.
Baka sumapit na sungay.
Laki. Taba. Bilog na bilog. Bilog na bilog. Ganda ng katawan eh. Laki ng kalabaw na ito. Kahit mababa siya, bilog na bilog naman. Yan ang mga Talongs TV, meron binibenta dito ng toreteng baka. Mababa siya pero mataba ang pagkabaka niya. Ito daw ay binibenta ng 46,000. Ikutan natin. Kasi na. Ayan. Eh, binibenta pa. Lugi sa tawad.
Ay, magginang yun.
Yan ang mga Talongs TV, ito na yung mga malalaki mga bakang nabili dito. Kinakarga na nila. Dalawa lang pala itong malaki. Katay na, bossing. Katay na ito.
Patay na, boss.
Magkano rin kayo naabot ng ganito kalaki?
Hindi ko lang, boss, ah.
May sandaan, may sandaan?
Baka meron, boss.
105.
Mga 110.
105.
Oo.
105 daw ito. Laki. Ito yung nabili ng 105, pangkatay na. Grabe yung pasong niya, buhay na buhay, ano? Ayan, 105 daw nabili ito, mga pangkatay na. Sariaya po ang dala, no? Sariaya.
Tumbaga.
Sa Tumbaga, pangkatay. Pangpangkatay na nabili na kuya. Malalaki. Ayan. Kaya ganito kalaki may sandaan? Ayan. Parang wala ito. At maliit isa itong malaking isa. Yan ang kinakarga na nila. Ilang baka to basta nabili niyo ganito kalalaki? Tatlo lang?
Sisikip yan.
Ayun.
Sikip na tatlo dyan.
Basta ito ay ganun din ang presyo niya?
Ay, sige, ay kasi.
Ah, oo. Ayan o. Mga pangkatay ng mga baka. Nila bossing.
Pare, pangkatay lang eh. Wala.
Oo, mga pangkatay.
Oh, yun, huwag mo na kaisip. Oh, dito na, dito, wala na daw ka.
Sinlalaki siya oh. Mga buhay ang pasong.
O, pamaya natin yan, ano?
Ayan. Tatatlo pala ito. Tatatlo. Mga pangkatay ng baka.
Wala pare. Uy, may sugat eh. Kaya ako payabang. Ikaw.
Ayan. Pangkatay na.
Wala yung malaki.
Magkano din kuya nakuha? 52. Pangkatay niyo na rin po yun ano? Ay, hindi pa. Alagayin pa. Alagayin pa lang. Kalag pangkatay na ito. Mukhang nakahabol ka pa ng pangalaga.
Diyan, mabibili natin.
Pupunta ako sa
Ah.
Oo, tawagan mo ako.
<laughs> Ito ba yung pangalaga mo?
Masarya din na rin.
Ah, pabenta mo din. Magkano may bibenta itong ganito?
Pag kulang sa 40.
Bawas sa 40. Ay, nahita na no.
Oo, kahit na yan, kalbo yan.
Bupalo. Mestizo. Bawas sa 40 ito, ibibenta ni boss. Yan. May baka dito ang bagong dating. 65 daw ang halaga.
Alagain. Ayan o. Kinababa na nila. 65 daw ang halaga nito. Pang-alaga pa pala ito. Alagain pa. Mga binibenta dito. Pang-patining na baka. Titingnan ni Kuya Owen. 65 nga daw. Doble 5, bawas sa doble 5 daw. Bawas sa 55 ang tawad. Lugi daw. Bawas sa 55 ang gusto ng bibili. Bawas sa 50 daw.
Mahaba.
Ayan. Ayaw. 62. 62. Ayaw talaga. Walang base. Hanggang 62 lang daw talaga binibigay ito. Bawas sa 55 ang tawad ko Kuya Owen. Yung mga pangkatay na ni Kuya Obet. Bossing, ito ba ibubuhayin pa? Ah. Alagay pala ito dalat may anak na kasama oh. Kinakarga na nila yung mga pangkatay na mga kalabaw. Ito naman dalawa ay pangkalagain. Ayan. At may kasamang anak. Ayan. Kinakarga na nila itong mga kalabaw na ito. Pambiyahe sa Lucban. Pangkatay sa Lucban. Bossing, magkano ibibenta mong ganito?
Patong ko rin.
Patong sa 40 daw ito. Mga torete yung baka. Bibenta daw ito ni patong sa 40. Ayan o, yung mga pangkatay ng kalabaw. Hinahakot na. Ayan o. Yung mga nabili dito, kinakarga na.
Ay, kasi babaw.
Hindi, bababangga na yan. Ano yung bababangga na yan?
Sungayang baka. Boss, pangalaga mo pa ito? Katay na rin? Ah, katay na rin pala ito.
Sa tabi yan, sa tabi yan.
May pangkatay na din daw.
Sa tabi na lang yan. Para makuha ng
Yun, ang laki ng kalabaw na yun, no? Nabili nila.
Ilang kaya nakuha yan?
Kinakarga na nila yung kalabaw. Ito daw ay 85.
Eh,
85 ang nakuha itong bakang ito.
Lahat ng bahay ng kalabaw rin. Yan, kahit saan, salim na Italia, salim na. Sila, are yan, oh,
Maano siya no, malaki kaya lang yung manipis katawan. Hindi pa sagad ano.
Hindi pwede, hindi mataba.
Oo nga, kasarapan. Kinakarga na nila.
Laro,
85 daw ito. Pangkatay na daw ito. Yan, tawad po dito ay bawas sa 65.
Pipila, hindi nga nahiga, nalakad.
<laughs> Baka ni Kuya Jess.
Naghipa nga.
Nasobra yung tubig kaya nag-ihi. Nilalamig.
Ngalay.
Ngalay. Ngalay.
Hindi, gawa ng pagkakakarga nga doon, nakabaluktot.
Wala ka kanina eh.
Tinitingnan pala yung baka.
Ikaw, magkano sa ganito, tatay ko din.
Ah, hindi kaya na 65 daw ito. Bawas sa 65 ang tawad.
Ang tabang yan.
Sige, pila.
Hindi, wala na. Tama yung doon kanina.
Bawas 65 ang tawad na daw. Ayaw ni Kuya Bonoy, bawas 65 ang tawad sa bakang ito. Umalis na si Kuya Bonoy. Bawas 65 ang tawad.
Ay, naku naman. Ayos, ayos, ayos. Serious, serious.
Parang may sakit.
<laughs> Sinabi din kanina.
Hindi, nakahiga yun kanina eh. May sakit paghiga.
Ngayon, kaya nilalamig na.
Nilalamig pa.
Ay, pwede, ikaw ba naman na makahiga din sa lagsakang nga, hindi ka lalamig eh.
Ba't nga rin kay JC Garnay, hindi naman na, malakas naman na rin kanina.
Sila dito, kalarat. Migi.
Alay nga lang ikargahan.
Lang.
Nangalay, gawa na nakalubog siya eh. Dapat
Late. Mabigat ang katawan at marami ang laman.
na ito.
Hindi pa bumigay na eh.
Nangalay lang eh.
Hindi na. Baka isang oras na anak.
Yung ang galing Bicol, gano'ng kalayo na nakakatindig hanggang dito? Kaya rin pagka namang wala pang kalahating oras.
Bilhin na rin kayo pa.
Nangalay daw.
Pagkakarga din nakabaluktot.
Hindi ba pwede anim na po kay Gisay?
Ay, naku, hindi talaga.
Magkano?
Ito po.
Wala ko na kay Gisay. Magkakauwi na ah. Ito po rin naman.
Na ano yan, taklat na kaunti.
Ay, mo si ate hindi man lang naandin yan.
Nanginginig yung ano ay.
Ginagawa naman yung pa.
Hindi, matawag ka na. Giniginaw na.
Ano? Hindi maano yan. Ang ganda ng karne niya.
Ay, dito na niya.
Hindi, ayos yan, bibili. Hindi naman.
Hindi naman kaya malayo rin.
Okay, bawasin pa ng kaunti.
65 pagbukasan para tunay na yun.
70 ko lang bawasan para tayo.
Ay, hindi kaya naman ko, Jesus. Sige pare,
Hindi naman dadalawang daan yan eh. Oh.
ay, ikaw na pagpita sa 200 kung gano'n diba?
Hindi nga dadalawang daan. Hindi nga dadalawang daan. Sa tabang yan, oh.
Hindi pa natin nakakatay. Mahirap magsabi ng 200. Bakit katibat-tibay 180.
<laughs>
Kasi huwag mo sasabihin yung bakay mataba.
Hindi sa pera na lang, huwag na tayo sa timbang.
Ayun, maganda. Ayun, magandang usap.
Pera, pera na lang.
Bukas na.
Ayaw, gusto na maganda.
Ay, hindi. Pataas, pataas, patay.
Hindi kaya. Hindi kaya. Babawasan.
Ay, pasensya na pag hindi kaya. Hindi ko nga pilit na. Ay, noon pa.
Bawas sa 65 yun din ang tawad ng si Kuya ano kanina. Bawas 65 din.
Yan ang ginitubog ko pa, lalo na yung
Papasobra nga.
Ang gusto ay patong sa 65. Wala.
Para yung ay galing Bicol eh, hindi napila.
Kaya nga, no, ayan pa, no.
Mabuhat.
Ay, may titikitan ko na yun. Sana yun.
<laughs>
Sinasal mo, ilalabsa.
Bibili lang sa...
Eh, inilalagay lang sa lugar.
Ay, oo nga, huwag nga lang doon. At yung nga nag-alaga.
67 daw binibigay ni Kuya Justo.
Eh, ano gusto mo ako malugay, hindi yung mag-alaga.
<laughs>
Hindi naman.
Ay, ito ba hindi? Pinsan? Babang
Bawas sa 65 ang tawad sa bakang ito.
Punta kayo doon, mga pala pagay lang ginawa.
Pinagkasundo. Gusto ay 67. Yan ang mga talong TV, ito lang ang dumating dito mga kambing. Iilan lang nabili nila. Madalang ang nagdating nagdala ng kambing ngayon. Mga native pati ito. Yan pinakarga nila Boss Ambing.